Guys, good morning! Ipapakita ko sa inyo yung set ng pang-cater na ano. Mas maganda po na ito ang bilhin nyo kaysa dun sa isa kasi ito meron siyang stand at merong yung pangkandil sa ilalim. So guys, ito siya. Ang choose ko na itinda guys is yung dalawahan. Merong isa, yung pangmahaba, isa lang siya, but yung ino-offer ko is ito, ito siya guys. Ayan, itong dalawahan. Meron na siyang pang-apoy sa ilalim, may stand, may takip, may lagayan ng water. Para pag nilagyan mo siya ng water at nilagyan nyo yung candle is mainit yung food. So, ayan siya guys. Ayan, ito siya. So, ipapakita ko ngayon sa inyo. Sa inyo, sa inyo, sa inyo. Wait, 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 wait. Ito siya. Ito siya guys. Saan ko ba ito lalagay? Baka mabagsak. So, bali, ayan siya. Dalawa. Ayan, dalawa ang lagayan. Dalawang putahe. Tapos, ito yung lalagyan ng water. Para pag sinindihan niyo yung kandila sa ilalim is mainit yung food. So, ito siya. Ilalagay niyo siya dito. Like this. So, guys, ito yung limited lang. Umorder na kayo hanggat meron pa. Oh, so, ayan siya guys. Ganyan ang manggag, ang ano niya. Tapos, ang takip niya is eto. Ito yung takip niya. So, ayan. Oh. Ayan yung takip. Tapos, ito yung lalagyan ng kandel na ilalagay dun sa ilalim kapag nilagay niyo yung stand. So, guys, ay, ay, ay. Guys, ari yung ano niya, stand niya. Natitiklop siya, guys, ha? Ayan, natitiklop. So, i-open nyo lang yan ganyan. Tapos, ilalagay. Wait, ah. I-demo, i-demo din siya natin. Yung makita. Makita nyo. So, yung mga magtatayo ng mga kainan sa Pilipinas or catering. So, ay, ito siya, guys. Ayan. Ayan siya. O, bali, ganyan. Tapos, sa ilalim, sa ilalim niya dito, hindi makita ang kamay. Diyan, sa ilalim, sa ilalim niyan, guys, ito ay ilalagay. Ito yung patungan ng kandila. So, ayan. Wait, wait, guys. Ayan yung patungan ng kandila. Yan, yan. Ayan, patungan ng kandila. Ito yan, guys, ha. Meron siyang set na ganyan, oh. So, ilalagay mo yan dyan pag may kandel. So, isi-set nyo niya lang siya. Dalawa yun, guys. Siyempre, nakatapat dun sa kabila. So, ayan. So, ayan siya, guys. Ayan ang ating pang-cater na fan, fan tray. O, ayan ang set niya.